Heyo, heyo mga katigangs. Pananghalian na, kainan na. Ito yung kanin namin, parang kain namin. Mashed potato. Ito yung gulay namin. Masaya dahil may isda. Isda ito. Itong dinalawa ko isda. At saka yung beef. Yung malambot na malambot na beef. <laughs> Yung sinasabi kong ang lambot. Ang lambot. Kasi kung ang luto natin ito, slow cook yan eh. Kaya yung linuto ng napakatagal, ilang oras ng slow. Kaya ang lambot, ayan oh. Parang ano na, parang corned beef na. Ayan, parang corned beef na. At saka sabaw namin ay mushroom soup. Ayan. Ewan ko lang kasi pinapaginipan ko yung minsan na mushroom soup dito na talagang lasang-lasa mo yung mushroom eh. Parang kabuti ng ano eh, ng punso eh. Sana ganun ito. <laughs> Aking panulak ay ano ito, yung pineapple juice na linagyan ko ng dalawang hiwang lemon. Ito na yung ano ko, pananghalian ko. Tama na ito. Okay na ito, wala nang ano, wala nang dessert, dessert pa. Wala nang intro-intro, <laughs> sabi. Kainan na. <laughs> Bye-bye.